Dalawampu't tatlong artist o higit pa ang magsasama-sama sa isang layunin: ang makatulong sa mga kababayan nating biktima at labis na naapektuhan ng sunod-sunod na lindol sa bansa. Sa isang media conference na isinagawa sa Music Box nitong linggo, October twelve sa Timog, Quezon City, inanunsyo ang isang mabuting balita. Ang Padayon Pilipinas to Help Earthquake Survivors Fundraising Concert at tampok dito sina Dulce, Jamie Rivera, Richard Reynoso, Chad Borja, Ronnie Raymundo, Bayang Barrios, Isay Alvarez, Robert Sena, Renz Verano, Carla Guevara Laforteza, Beverly Salviejo, Vehnee Saturno, Vina Morales at ang mismong producer nito na si Carl Balita. Mangyayari ito sa October twenty-eight, twenty twenty-five sa isang event venue theater sa San Miguel, Manila.
Ang ating pag-ibig ay mas malaki. Ang ating pananampalataya ay mas malaki. Tayo, meron tayong sariling effort. Asahan na lang natin ang bawat isa.
Hindi na natin inintay pa yung ah, tulong ng iba o tulong ng ah, ibang grupo. Ang importante, magsimula sa atin.
Sabi ko nga, hindi na ako nag-isip. At uh, actually, naisip din sana nung, nung nangyari ang lindol sa Cebu, sabi ko parang ang sarap siguro gumawa ng show. Tapos biglang tumawag na si Richard. So,
Walang ibang pwedeng tumulong kundi tayo. Ah, tayo ang magtutulungan. Um, maliit or malaki, mag- magsisimula yan sa napakaliit na, na tulong at lalaki yan pag tayong lahat ay magkaisa.
Samantala, inilabas din nila ang kanilang commemorative song at gayon din ang music video nito na may titulong Padayon Pilipinas na likha ng veteranong kompositor na si Mister Vehnee Saturno.
Record uh, Vehnee Saturno music again. Walang tulugan. This is a rough uh, make of what we have called Padayon Pilipinas.